Akala ko nagtitrip ka lang eh. Palagay nga.
Plano ko talaga pumunta sa'yo matagal na, yun nga lang kasi, baka kasi pagpunta ko dito wala ka. Kaya ngayon, buti naman naabutan kita. Actually, kanina pa ako dito mga alas dose.
<laughs> So, sorry, sorry.
Naghintay talaga ako.
Sorry po. Ito ang kal- Tay, bago ang lahat. Alam mo ba na marami rin akong
Pwede ba natin ito ibaba? Masyado malaki.
Oh, sige.
kalderong ganito? Sige, baba muna natin to.
Baba muna natin, sige.
Baba muna natin.
Masyado malaki.
Alam mo ba na meron marami rin akong ganyang kaldero? Kasi madami rin akong parisan dati. fifty branches ang aking parisan. Nung panahon ng twenty twenty, umabot ako ng fifty-three branch ang aking parisan.
James Fairs.
Ang Jim's Pears and Hot Mommy, Overload Mommy yon.
Fairs and Hot Mommy.
Meron pa naman yung Jim Spurs, ah.
Yes.
O, iba yun, Jim's Pares yon kay Boss James.
Ah, parang in-English mo lang yun sa'yo.
O, hindi, magkakasama kami dati ni James, ni Kuya Jim, magkakasama kami.
Ito naman, kaya ako binibinta, may sentimental value to sa akin kasi simula nung nag-start ako mag-Paris, ito talaga yung kaldero ko.
Gaano ba katagal sa'yo yan? Saan ka ba nag-start na magpares?
So, sa Pasay, sa Pasay, sa may, um, mala, sa may Tulay, yes.
Hindi ko na inab... Yun yung sa Metulay?
Doon ako dati nag-start.
Hindi ko may... Doon kita unang pinuntahan nung uh, nagsimula ka pa lang noon na pumutok, di ba?
Ayun yung, ayun nga parang,
Nagbabike kami noon, tapos wala naman siya. Sabi ko, niyakag ako ni Ruth. Sabi, Stoyo, tikman mo yung pagkain ni Diwata kasi marami daw na pila. <clears throat> Pumunta kami, wala siya.
Wala siya.
<clears throat> So, hindi.
Sarado ata.
<clears throat>
Sarado ata nun.
Hindi. Tinanggal siya.
clearing, clearing ako
Clearing.
Ah, clear.
ng mga time na yon, clearing kasi,
Pero after naman nun, doon na pumutok na yung Diwata. Dire-diretso na yung mga magagandang nangyari kay Diwata. O sige, anong kwento niyan?
correct. Ito kasi, yung simula nung nag-start ako mag-Paris, so ito na talaga yung kaldero ko. Ito ay uh, siguro mula pa nung twenty, yung during pandemic. Doon ako nag-start mag-Paris. Pero dati kasi, hindi pa ako kilala. So, twenty twenty.
twenty twenty ka rin ba nagsimula magpares doon?
Kaya lang noon, cart lang ako kasi nakabili ako.
Oo.
Nag-start kasi ako sa Paris, cart lang siya.
Card.
May nagbinta sa akin ng second hand na cart. Tapos bumili ako ng kaldero. Actually, yung cart ko, wala na yung cart ko na yun eh. Na-clearing din yun. Uh, kinuha ng clearing operation.
Kinuha.
Hindi ko na natubos.
Mm-hmm.
So, ito, naiwan yung kaldero ko.
Naiwan. Yan ang kaldero mo. Butas na yan.
May butas na siya. Pero pwede naman ano, tagpian na lang natin.
Tagpian. Tagpian. So twenty twenty ka pala nagsimula. Halos sa bayan.
Nag-start mag-Paris, yes.
Doon kayo sa island.
Oh. Yes, island ako. Takbo-takbo kasi, di ba?
Sa island ako, takbo-takbo.
Alam mo naman kasi ang tawag sa amin is illegal vendor talagang.
Oo.
May clearing talaga. So, buti ngayon, may pisto na ako. So, hindi na nakikita.
Sa malapit sa Senado. Paborito kong kinakainan yung Labs pag nagpupunta sa isa Caloocan.
Malapit sa...
Doon ako nadaan. Doon sa likod ng Roxas Boulevard. Dire-diretso kasi yun. Paglabas mo, ang daan ko na niyan, R ten. Pero doon sa Senado kasi may island eh. Dati sa gitna ang mga pwesto ng Pares doon.
Yes, dati.
Sa gitna, wala sa gilid.
Pinagbawal kami doon. Nag
Pinagbawal sa gitna, nagkanya-kanya kayong gilid, kaliwat kanan.
kanya-kanyang gilid, oo. Tapos, pinagbawal na naman sa gilid, kaya kanya-kanya na naman kaya hanap ng pisto.
O, di ba?
Ganun lang naman eh, pag illegal vendor ka.
O. Actually, dati lagi talaga ako nakain dyan sa lugar na yan. Talagang nababa ako dyan. Alam mo, natow pa ako dyan. Alam mo, natow kami dyan ni Rexon eh.
Yes, oo.
Pero napakiusapan naman nung nakita, sabi ko, mga twenty nineteen yun, mga gano'n.
Mga ganun nga, twenty.
twenty seventeen nakain na ako dyan. twenty seventeen, eighteen, nineteen. So, hindi ka pa...
Hindi pa ako nagpapares doon. Kasi ang unang tinda ko pa lang, sigarilyo pa lang noon, mga soft drinks, mga pancit canton, mga ganyan.
Hmm, ganun pala.
Merienda.
So, ayan, oh, fifteen K viewers tayo live. fifteen thousand live viewers. So, Diwata, ngayon, magkano mo naman binibenta yan?
Ayan, kasi nasabi mo nga na magpapares ka naman din dati, hindi ko na bibigyan ng presyo, hindi ka na bibigyan ng presyo, ikaw na lang ang tumansya kung magkano ang gusto mo.
Oh, ba?
Paano pag ako?
Ha?
Tuwan ka.
Hindi kasi alam mo, maganda din yan. Meron.
Ayaw kitang taasan kasi may alam ka pala sa presyo ng mga kaldero kaya hindi kita
Ah?
Yan, yung ganyan, mga three five.
maluloko. Oo, oo, oo. Yes, mga ganun nga.
Sa, ta tabo, sa Tabora.
Oo.
Wala. Uy, nag-endorse naman.
Saan ka namimili?
Actually, sa Pasay lang ako namimili sa may suki ko.
Ah, sa may Cartimar. Doon.
Hindi, dito banda sa may Pasay Libertad Palengke lang.
Ah, Pasay, malapit na sa, sa Cartimar ngayon.
Oh.
Doon marami rin doon eh, sa Pasay, Cartimar, Libertad.
Malapit lang yan, magkakalapit na yan.
Oo, magkakalapit lang yun.
Oh.
Kasi gala din talaga ako doon.
Yung Cartimar kasi na palengke, ano yun, private? Yung dito sa binibilihan ko, yung public market ng Pasay.
Private, oo. Public, may mga ganyan.
Oo.
Sa Tabora kasi, tsaka sa Santo Santo Cristo, sa Divisoria, doon kami namimili talaga lagi.
Kristo. Mas mura doon, inisip ko naman din kasi pag mura nga yung biyahe pa rin, magta-travel transpo pa din.
Biyahe.
So parang halos ganun lang din.
Oo, ganun pa eh.
Pero kung maramihan siguro tapos may sasakyan ka, so dito na lang.
Oh, pag franchise, pag mag, kasi ginagawa ko doon, pag nagpa-franchise doon ako namimili lahat. Pag may magpa-franchise, bibili ako ng madami doon. Tapos binabato ko sa mga nagpapa-franchise. Kasi pina-franchise.
Bakit pala hindi mo tinuloy yung pagpapares mo?
Ah, nung pandemic, ayun yung sarado bukas, sarado bukas.
Namiss mo.
Kasi pwesto yun sa amin, hindi siya, hindi siya yung kariton.
Ah.
Pwesto talaga siya as in restaurant. So pag sinabi na, oh, bawal ang dine-in, puta, sarado na naman siya dalawang buwan. So, ihina na naman. Pag open na naman, konti na naman. So, hanggang natapos ng twenty twenty-two, medyo lawala na. So, ayun. Pero malay mo naman, makapagbukas ulit ng pares kasi paborito kong pagkain niya.
Okay.
Yan ang bumuhay sa akin. Nakwento ko naman sa'yo, di ba? Yung nandun tayo kay Rosmar.
Ah, nagpunta tayo kay Rosmar. Nakwento mo nga sa akin.
Yan talaga ang bumuhay sa akin nung time na uh, talagang sakto-sakto lang yung pera ko lagi. Yan ang pangkain ko. Doon kay Kuya Taba sa Pasay. Pasay EDSA. Doon ako nakain ng pares araw-araw. So, sige, lag.
Hindi, teka, teka muna.
Wala siya dalang pares.
Kung gusto mo naman, wala nang money involved, magpalit na lang tayo.
Sige.
Akin na lang yung kwintas mo sa itong kaldero. <laughs>
<laughs> Ay, geng, geng. Eh, hindi. May magre-regalo sa'yo mamaya daw ng ano eh.
Mamaya, da, da, marami yan.
Maraming regalo. So, syempre ako, wala akong pang regalo kasi, alam mo, sanay ako nang ako nare-regaluhan. Anong regalo mo sa akin? Niregaluhan ako ni Diwata. Hindi. Pero kung sakaling ibebenta mo yan, kunyari, hindi tayo magkakilala, magkano mo siya balak ibenta?
Dapat may pares yung loob eh.
Siguro ano, ah, kung akin lang talaga, siguro mga, pwede na din kung magkano yung bili ko.
Ah, ganun.
Ah, grabe.
Oh, hindi siya tumutu. Okay. At least hindi siya uh, feeling, hindi siya na gano'n na star. Kasi syempre yung iba,
Kasi na, alam naman natin yung magkano lang yung price ng kaldero. Pero syempre, senti- sentimental value, yun naman ang titingnan natin.
sentimental. Kumbaga souvenir lang.
Pero para sa akin, oo, kasi,
Kumbaga souvenir lang.
Uy, yung bait ni Diwata.
oo, souvenir.
Meron lang siyang gamit sa Pawn Star na pagdating ng panahon, anumang mangyari kay Diwata, dumami man yung pares niya o maging iba na yung takbo ng kung ano yung karir niya, meron siyang souvenir na makikita dito sa museum natin.
Museum. Kasi magtatayo na kami
Kasi
Kasi dapat itatago ko to.
museum.
Ang naging problema din kasi, baka mamaya mawala lang din doon kasi di ko naman magagamit.
dapat, etong takip, lalagyan ko yun ng picture mo pagbukas.
Oo. Yes, oo.
Diwata.
Tapos may signature niya.
Kailangan may signature.
Yes, pwede naman, oo. Lalagyan ko ng ano.
O, eh di sige. Tatawaran ko na yan. Siyempre, second na na yan, butas.
<laughs> Ayan naman tayo, bulong-bulungan na naman tayo.
Ha? Ha? Magkano? <laughs> One five!
Baba naman. Hindi, ano, um, taasan mo naman. I-pre ko na yung tsinilas ko. Sige, sa'yo na to. <laughs> Contr- Controversial yung tsinilas ko na yan.
Oh, kontrober.
Lagi yan napapansin, oh.
Oh, lagi na.
Sige, pre na yan. Ah, three five. Kasama na yung tsinilas.
Sa pachinelas.
Mm-mm.
Three five.
Ayan, buy one take one na yan. Huwag na kayo magbulungan. May kaldero ka na, may tsinilas ka pa.
Two five!
Higher.
Madali akong kausap. <laughs>
Ano? Two five?
Higher.
Aluga.
Higher.
Parang lugi eh. three thousand, sige, sa lubong tayo.
Oh, three thousand.
three thousand.
Bulong ka muna.
Uy, go.
Ay, sorry.
Ano? Ano? <laughs> Marami kasi nagbibideo. Sabihin, buraot na buraot tayo. Sige, three thousand pesos, Diwata. Pero gusto, huwag na yung tsinelas.
Kasama na yung tsinilas. Hindi na. Huwag na yung tsinilas. Sige.
Ito kasi, alam mo, pag nakita nila sa museum yan, maalala ka nila.
Kaldero na lang.
Kasi pagka, kasi ganito yan, magkakaroon kami ng Q R code doon. Pag, sin, pag, pag inano mo yung Q R code, makikita mo yung istorya. Lahat yan. Kunyari, ito. Ito, da, kunyari sa Pats ni Pacquiao, ito binili ko, eight hundred fifty thousand. Pagdating sa museum niyan, meron niyang Q R code.
Q R.
Pag inano mo yung Q R code, makikita mo yung istorya.
May kita yung mukha ni Pacquiao.
Makikita mo yung mukha ni Pacquiao, yung istorya, kung saan yan. So, ganyan din yan. Pag inis, pagka iniscan yung Q R code niyan, makikita kung sino, ano ba to?
Si Diwata.
Lalabas siya na uh, kaldero ni Diwata Pares. Papakita kung ano nangyari kay Diwata Pares from humble beginning hanggang kung ano na ngayon si Diwata. So, papalagaan namin yan. So, dahil dyan, two thousand five hundred. Hindi.
Hindi, okay na. Nag-deal
three thousand, <laughs> three thousand.
three thousand na, nag-deal na tayo.
Maraming maraming salamat. So, sa lahat ng viewers, umabot tayo ng twenty thousand viewers.
O hindi, ipa-signature muna natin.
Ah, piparmahan ko muna saan ba?
Siyempre, signature.
Sa takip o yung doon na sa ano?
Ano, pentel, pentel.
Sa takip tsaka sa pinakakatawan. Packet dito.
Kaya nasa yung ano.
Pasis, pasis nga. Ayan. So, pakilala mo yung mga kasama mo rito. Halika rito.
Ayan, kasama ko ngayon ang team.
Ayan, Team Diwata.
Alvin.
Gusto ko lang makilala sino-sino sila lahat eh. Pakilala mo isa-isa.
Ayan, ito yung mga team ano, tawagin nila team ano ba? Team Gatas?
Kagatas.
<laughs> Hindi ano, team vlogger to doon sa kainan ko. Si Alvin, si Papa Bin.
Ano pangalan? Halika, pakilala, pakita rito. Siya si...
Alvin T V.
Yan ba yung jowa mo?
Hindi, may gusto lang sa sa akin. Hindi kami magjowa.
Hindi talaga?
Ito si Papa Bin. Papa Bin. Ay, wala, sinira mo pa, magbayad pa tayo.
Ayun.
Papa Bin T V.
Papa Bin, ba't puro Bin?
Tapos ito naman si Yabagis.
Tatay Bin.
Yabagis Vlog.
Papa Bin yung ano eh, pangalan niya. Sa, ito Yabagis Vlog naman.
Yung Baggage Vlog.
Tapos, ito si Juban.
Sino pa? Sino pa dyan?
Tapos yung isa.
Juban. Juban. Juban ano? Yan, twenty K viewers.
Wala. Juban lang siya. Tapos ito, <laughs> itong isa naman si Vincent. Ayan, lima lang kami.
Ah, Vincent. Ah, Team Diwata.
Team Diwata.
Yan ang Team Diwata. So, pirma na.
Tapos yung isa jowa niya.
Wala, wala akong jowa.
Alvin, si Alvin.
Dalaga pa ako.
Dininay! Dininay ka na naman!
Si Alvin lang naman magusto sa akin. Eh. Wala pa akong gusto.
Ay, Rudy, hindi ka nag-video. Oh, ba't hindi nag-video ba?
Ah, ito na. Pipirmahan ko na. Lalagyan ko ng Diwata Pares.
Nagche-check kami live.
Wala sa... Nakalag...
Ay, love dito or dito na lang sa...
Hindi, parehas.
Siguro, si, siguro sa katawan at saka sa loob ba, sa labas?
Hindi, parehas.
Sa labas na lang.
Ah, sa labas. Sige.
Sige.
Tsaka sa loob.
Tapos pas- pati po yung date.
Kita ba? Kita?
Ano bang date ngayon?
Silver, kita.
Oo.
twenty.
At twenty.
twenty. May twenty.
twenty ano?
Yes, monthsary namin love.
Ay, oo nga pala, love.
May twenty.
May, wala naman tong pentel pin.
Ano ba yan, love?
Wala, pentel, pentel, pentel.
Oo, dapat pula or ano.
Oh, di, ano,
Pentel.
Wala siyang sulat.
meron dyan copper one.
Hindi mo ko binati.
Ha?
Hindi, sa may bag. Sa may bag.
Ayun, ito meron na.
Wait lang.
Pero, may video tayo. Ma- mag ten million views na rin yun eh. Tinanggi mo si Alvin.
Oo.
Ano, to, hindi ba talaga, wala ba talaga namamagitan?
Wala, fix man. Si Alvin lang may gusto sa akin.
Ah, Alvin, halika rito. Totoo ba may gusto ka kay Diwata?
Yari tayo dyan, hiwalay tayo sa asawa niya.
Ah, may asawa si Alvin.
May asawa si Alvin.
Ilan, ilan ang asawa?
Isa lang.
Ilan ang anak?
<laughs> Wala pa, wala pa.
Ah, wala pa. Eh, pucha, baka kay Diwata ka magkaanak. Oh.
Baliktad yung mattress ko, hindi pwede.
Ayan, yan ang pirma mo. Kaya mo. At itatabi namin yan sa aming... Uh, patis,
Okay na yan dyan, o dito pa sa labas.
Close deal na po.
Apa, date na lang po.
Close
Ha?
patis hindi siya
deal. three
Date.
overpriced.
thousand.
Oo.
Walang overpricing.
three thousand po.
Anong anong ang date ngayon, May?
At saka kung
twenty.
twenty.
magkano niya na binili.
May twenty.
Ano pa nga siya eh, di
May
twenty.
ba?
five twenty.
twenty,
Galing.
Ang galing.
twenty twenty-four.
twenty.
Dito wala pang date.
Ayan. So, alam na yan. Pagka meron ito, so sana ako din pagka uh, talagang mapunta ako madaling araw doon sa inyo para hindi masyado sobrang daming tao. Ay! Ito expert! Ito pala, oh.
Eh wala na, nagka-deal na. Pero ano masabi mo sa palanggana natin?
Ano ka din na ba? Deal na. Ako, kaldero lang naman.
Ay sa ano?
Palanggana.
Sa ano ba to?
Kaldero.
Kaldero. Ano masabi?
Huwag mo na i-konsulta, mababa mo naman nabili.
Hindi, pero kailangan na.
<laughs> Baka, baka mabawasan pa sa expert.
Expert. Ano?
Huwag mo i sa expert, mababa mo naman nabili.
Eh baka mababaan pa.
Wow, may pirma, may ano na, pirmado na.
Pero ano masasabi mo sa kaldero ni Diwata Pares, expert?
Well, kaldero siya at bago.
Ha?
I think bago, no?
Bago, syempre. Pero matagal na, may sentimental value.
Uh, siyempre, wala pang five years. Pero siyempre, galing kay Diwata, iba rin yung presyo dahil may pirma na yun.
Pero hindi ako, hindi, hindi ko bininta ng mahal, mura lang.
Oo, okay.
Mura lang.
Hindi niya binenta ng mahal.
Mas mahal pa nga yung bili ko sa kaldero ko. Siyempre nagamit ko na, consider
Mas mahal ba yung bili mo sa kaldero?
Oo, mas mahal.
as second hand.
Alam mo, ma...
Oo. Kasi kung nabili ko to ng four thousand yata o three eight, so bininta ko lang sa kanya ng three thousand.
Oh, mga three. three thousand.
So, mas mura.
Oh, di ba? Mas mura pa. Ano masasabi mo, expert?
Mura pa.
Ayos ba?
Well, uh, siyempre, basta may pangalan, kahit anong gamit yan. Yan, may collectible, may halaga yan, may collectible value yan.
May halaga yan. Dito sa Pinoy Pawn Star, everything and anything
O ano yung gusto yung ano?
Anything has a bag.
has a value.
Yun.
Plus yun, plus. Ano ulit? Paulit nga.
Yun. Kahit anong bagay pa yan, basta galing sa isang tao na sikat o kilala, personalidad, may value yan.
Kilala personalidad. Ah.
Dahil dyan plus, five thousand. <laughs>
three thousand plus pagmamahal.
Yeah.
Ayan.
Ni Alvin, ni Alvin.
<laughs> Ni Alvin. Okay na yun.
T V.
Baka mamaya tumaas pa ang presyo. Diwata, baba na natin to. Lagyan na natin to dito.
Bababanan muna natin.
Ayan.
Sold na po.
Ayan, nabenta ko na yung kaldero ko.
Maraming maraming salamat sa iyo, Diwata, sa pagpapaunlak na dito.
Salamat din sa'yo.
At uh, syempre, sa lahat ng nanood, umabot tayo ng twenty thousand live viewers.
Hmm.
Ayan. So, ngayon seventeen thousand live viewers tayo.
Yes.
Maraming maraming salamat, Diwata.
Thank you, Boss Toyo. Malaking karangalan din na nakarating ako dito sa pwesto mo.
Thank you, thank you very much. Yes.
Dati pinapanood ko lang ito, kaya nandito na ako.
Tsaka syempre, para mailagay din yung gamit mo at makita ng mga susunod na henerasyon.
So,
Kasi lahat naman tayo lilipas. Lahat tayo uh, darating sa punto na mag-iiba yung mga karir natin.
tama. Tama.
Pero andito ang Pinoy Pawn Star para ipaalala sa lahat ng tao, iba't ibang henerasyon, kung ano-ano yung pinagdaanan ng Pilipinas. Katulad, di ba, meron tayo yan, yung kay Batusay, yung mga nag-trending. Kaya ako siya iniipon para go, ano, maalala ng mga ibang henerasyon.
Yes, oo.
Ano ba yan? Ano ba yan si Pares na yan? Kunyari, after ten years, yung mga anak na natin, sino ba yung Diwata? So, pag-scan niya ng Q R code, ay putya, naging nationwide na sikat pala yan. Na ganun pala yung nangyari. Yung buhay niya galing sa hirap, yumaman dahil sa pagpapa. Hindi naman yumaman, umangat yung buhay. Di ba kasi ako, di rin ako mayaman. Ayoko rin masabi na mayaman ako.
Correct, correct. Tama.
Umangat yung buhay, gumanda yung buhay. So, yun yung ginagawa ng Pinoy Pawn Stars. Mapaalala sa lahat ng henerasyon at mananatili tayong uh, institusyon. So, ayun.
Maraming maraming salamat dahil ko na pinaliwanag. Thank you, thank you very much.
Maraming, maraming salamat din dahil isa ako sa naging bahagi dito sa inyong museum bang tawag dito.
Yan o. Abangan mo
Maraming salamat sa iyo,
Hindi, may
yung opening ng bago.
Boss Toyo.
museum, may museum kaming pinatayo.
May bago kaming pinapagawa.
Ah, okay, sige.
Yan.
Sana makapunta din ako doon.
Oo naman, welcome ka lagi.
Hayaan mo kasi kaldero pala yung binibenta ko eh. Meron pang kawali dyan.
Kawali, meron pang ano?
Oo, yung pinagpiprituhan, oo.
Meron pang lutuan dyan.
Yan lang muna, isa-isahin ko lang muna, tapos susunod yung parisan lang ibibenta ko. <laughs>
Sa kusina na. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much.
Interview na interview niya.
Ayan, Pinoy Poster, si Toyo Tumami.
Pwede ba siya interviewin?
Ah, sino?
Siya hindi na interview.
Sino?
Si Diwata.
Hindi, okay na.
Ah,
Ayan. Salamat. Thank you.
Salamat. Bye!